Narito ang mga modernong lungsod sa Mindanao, na kilala sa kanilang pag-unlad at pang-ekonomiyang aktibidad. Ang Mindanao ay ang pangalawang pinakamalaking isla sa Pilipinas, at ikapitong most populous na isla sa buong mundo. Ang mga lungsod ng Mindanao ay nag-aalok ng mahusay na mga oportunidad sa ekonomiya na nakakaakit ng mga namumuhunan. Bukod sa kanilang malawak na hindi natukoy na kagandahan, ang lupain ng mga rehiyon na ito ay mas malaki kaysa sa Metro Manila. Bukod dito, ang gastos ng pamumuhay ay mas mura, kahit na sa kabisera ng lungsod. Top ten Modern and Growing Cities in Mindanao. Sampu. Malaybalay City, Bukidnon. Marahil ito ay isa sa pinakamalaking at pinakatanyag na mga parke sa Pilipinas, na may mga fog sa umaga, treks sa iba't ibang mga bundok, pagsakay sa kabayo, mga mall, maraming mga restaurant, mga tindahan ng kape, at kahit isang maginhawang resort na gumagawa ng mga insect-eating plants. Ang buong lungsod ay naka-air condition dahil sa isang average na anim na raan at limampung metro elevation, na ginagawang mas malamig kaysa sa iba pang mga lungsod sa Mindanao. Ang panahon sa lungsod na ito ay kaaya-aya, at Caucasians. Ang mga lokal dito ay palakaibigan. Ang lungsod ay nakakaranas ng pagpapalawak sa retail, agrikultura, agroindustrial, at mga sektor ng serbisyo. Ang Malaybalay City ay pangunahing lugar ng agrikultura na may mga industriya na nakatuon sa mga pananim tulad ng bigas, mais, tubo, gulay, at komersyal na pananim tulad ng goma, kape, saging, at pinya, kasama ang mga negosyo na batay sa agri tulad ng pagproseso ng feed at pangangalaga sa pagkain. Siyam. Pagadian City, Zamboanga del Sur. Ang Pagadian City ay binansagan Little Hong Kong of the South. Ang lungsod ay may pagtaas ng bilang ng mga negosyo sa sektor ng serbisyo higit sa lahat dahil sa paglipat ng mga tanggapan ng rehiyon mula sa Zamboanga City na nagreresulta sa isang pag-agos ng mga bisita mula sa iba pang mga bayan at lungsod sa Zamboanga Peninsula. Noon twenty twenty-three, ito ang ikapitong pinakamayaman na lungsod sa Mindanao na may kabuoang pag-aari na five point five six eight billion pesos. Ito ay evident sa bullish construction sa lungsod. Ang ilang mga mall ay nagawa na ang kanilang pagkakaroon, ngunit ang pinakatanyag ay ang mall na pag-aari ng lungsod, City Commercial Center o C three Mall, na itinayo noong twenty eleven. Gayunpaman, ang agrikultura ay itinuturing pa ring pangunahing mapagkukunan ng ekonomiya na may paggawa ng bigas, mais, niyog, prutas, ugat na pananim at mga hayop.
Ang isa pang industriya na bumubuo ng kita ay ang pagmimina sa isang lugar na matatagpuan one point five na kilometro sa timog silangan ng Barangay Lison Valley na wastong humigit kumulang na apatnapu't siyam na kilometro mula sa tamang lungsod na nagbubunga ng ginto, tanso at molybdenum. Walo. Tagum City, Davao del Norte. Ang Tagum, mula sa pagiging isang nakararami na lugar ng agrikultura, ay naging pinakamabilis na lumalagong lungsod ng Mindanao dahil sa madiskarteng lokasyon nito, na nasa daan sa pagitan ng mga kanayunan ng Davao del Norte at Compostela Valley at ang lungsod na Metro Davao. Pinagpala ng isang binuo na imprastruktura, ang lungsod ay namamahala upang e-export ang mga kalakal tulad ng mga kahoy na chips, veneer plywood, at iba pang kahoy. Ang mga sariwang saging, gayunpaman, ay nananatiling bilang punong produkto ng pag-export. Ang turismo ay naging pangunahing pang-ekonomiyang powerhouse ng lungsod. Sa labinlimang pagdiriwang sa kalendaryo ng lungsod, maliit at katamtamang negosyante, o mga S M E, at ang sektor ng transportasyon ay nakinabang mula sa mabilis na pag-agos ng mga domestic at international bisita na bumibisita sa iba't ibang mga pagdiriwang sa lungsod. Bukod doon, ang mga tao mula sa mga kalapit na munisipyo at lalawigan ay bumibisita sa Tagum para sa komersyal, negosyo, sibil at personal na mga layunin, dahil ang lungsod ngayon ay nagho-host ng mga pangunahing amenities at serbisyo na nagpapagaan ng kasikipan sa Davao City. Ang rate na ito ay tataas sa pagtatapos ng taong ito dahil mas maraming mga komersyal na establesimiento ang itinatayo sa lungsod, lalo na ang mga mall, hotel, restaurant at pampublikong pasilidad. Pito. Cotabato City, Maguindanao del Norte. Ang lungsod na ito ay patuloy na tumataas sa gitna ng mga isyung pampulitika at maliit na krimen. Ang Cotabato City ay dating bahagi at ang regional center ng Rehiyon twelve, ngunit dahil sa ratipikasyon ng Bangsamoro Organic Law, ito ay bahagi ngayon ng Bangsamoro at nagsisilbing sentro ng rehiyon. Ang pagiging isang independent component city, hindi ito isang paksa sa regulasyon mula sa pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Norte kung saan matatagpuan ito sa heograpiya. Ngayon, parami ng parami ang mga dayuhan at lokal na namumuhunan na dumarating at lumalawak sa mga kalapit na bayan, tulad ng mga power plant, agrikultura, aquaculture, at mga malls. Nangangahulugan ito na bilang kabisera ng lungsod, magkakaroon ng pag-unlad sa imprastruktura at negosyo. Sa lalong madaling panahon, ang lugar na ito ay magkakaroon ng sariling pamahalaan, lupa, at mga resources. Maraming mga dayuhang investors ang darating upang makatulong na muling itayo ang rehiyon na ito.
Dahil mayroong isang bagay sa lugar na ito na mayaman sa kultura at likas na yaman. Sa hinaharap, ang isang bagong pamahalaan ay babangon sa Mindanao at tumayo laban sa diskriminasyon. Anim. Butuan City, Agusan del Norte. Ang Butuan City ay nasa pinaka-ekonomikong maunlad na pagiging sentro ng komersyal at pang-industriya na aktibidad sa lalawigan. Ito rin ay binisita ng lokal at internasyonal na turista dahil sa kamanghamanghang pamana at pamana sa kultura. Ipinagmamalaki ng Butuan City ang isang mayamang kasaysayan na nagsimula noong unang panahon. Ito ay partikular na kilala para sa bihasang pagkakayari nito sa paggawa ng bangka at ang masaganang mga reserbang ginto. Sa katunayan, narito na ang maalamat na mga bangka na Butuan Balangay, na itinuturing na pinakadakila sa kasaysayan ng maritime ng Pilipinas. Sa huling bahagi ng nineteen forties hanggang sa nineteen seventies, ang industriya ng Butuan na dalubhasa sa kahoy, na kinita ito ang palayaw na Timber City of the South. Ang maraming mga puno ng lugar ay inanyayahan ng maraming mga namumuhunan at mga migrante mula sa Luzon at Visayas sa lungsod, at naging inspirasyon pagkatapos ng isang kongresista na nag-file ng isang panukalang batas na nakataas ang Butuan para sa cityhood. Noong August two, nineteen fifty, ito ay naipasa, na nagko-convert sa Butuan sa isang lungsod. lima. Iligan City, Lanao del Norte. Inihahatid ng Iligan City ang sarili bilang isang promising na lokasyon para sa mga naghahanap upang magsimula ng isang bagong buhay. Bukod doon, ang lungsod ay hindi nahuhulog sa mga maikling modern living amenities tulad ng malapit sa mga sentro ng pamimili, supermarket, at mga kainan sa kapitbahayan o karinderya. Ngunit kung ano ang tunay na nagtatakda at naghihiwalay sa lungsod ng Iligan ay lampas sa likas na pag-unlad ng kagandahan at imprastruktura. Ito ay pinakamahalaga sa hospitable at warm welcome ng mga tao. Ang isang kilalang aspeto ng ekonomiya ng Iligan ay ang pang-industriya na sektor nito, lalo na ang paggawa ng bakal at hydroelectric power generation. Ang mga nakabalot na istruktura ng mga mill mills at power plant ay nakatayo bilang mga testamento sa pang-industriya na katapangan ng lungsod. Sa pangkalahatan, ang masiglang aktibidad ng ekonomiya ng Iligan City ay nagdaragdag ng isa pang sukat sa apela nito bilang isang patutunguhan ng turista. Nag-aalok ito ng mga pananaw sa mga kabuhayan at hangarin ng mga residente nito habang pinupuno ang likas na kaluwalhatian na nakapaligid dito.
Apat. Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Dahil sa malakas na presensya ng Hispanic, ang Zamboanga ay madalas na tinutukoy bilang Latin City ng Asia at matatagpuan sa timog na rehiyon ng Philippine Archipelago. Ang nag-iisang Spanish-based Creole sa Asia na Chavacano ay ang pinakalaganap na wika at pinakamahusay na naglalarawan nito. Sa pamamagitan ng mga antigo na gusali at matingkad na vintas, ang Zamboanga City ay isa sa mga pinakamasiglang lungsod ng bansa. Ang lungsod ng Zamboanga ay maaaring magbigay ng isang disenteng pamumuhay na may malakas na ekonomiya. Ito ay isang lupain ng maraming mga pagkakataon. Isang mayamang lungsod na nahaharap sa maraming mga hamon. Ang lungsod ng Zamboanga ay nagkakaisa at hindi mahahati. Bukod dito, ang lungsod na ito ay isang kamangha-manghang lugar upang mabuhay, kasama ang mga residente na napaka-welcome at isang kayamanan ng kultura. Tatlo. General Santos City, South Cotabato. Ang Gensan ay isang maganda at mapayapang lugar upang mabuhay. Ito ay isang highly urbanized city na may mga gusali kabilang ang mga malalaking tindahan, ospital, paaralan, at iba pang mga organisasyon. Hindi mo na kailangang mag-alala tungkol dito dahil ang lungsod ay isa sa mga mahinahon na lugar upang tamasahin, at mayroon din silang mga magagandang bundok at beach. Ang pamayanan ng South Cotabato na ito ay tahimik ngunit progresibo, kaya ang pamumuhunan sa real estate ay maaaring makatulong sa iyo na maging komportable sa pananalapi sa paglipas ng panahon. Ang Gensan ay maraming mga potensyal, mapagkukunan, isang mas murang gastos sa pamumuhay, at mas murang presyo ng pagkain. Ito ay isang pinakamabuhay at lubos na urbanized na lungsod, isa sa pinakamabilis na lumalagong mga lungsod sa Mindanao. Ang General Santos ay isang business-friendly city at ang logistical, commercial, retail, at pinansyal na hub ng Southern Mindanao. Ito rin ang tuna capital ng Pilipinas. Dalawa. Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Ipinagmamalaki ng Cagayan de Oro City ang isang kalabisan ng mga likas na yaman pati na rin ang isang masiglang populasyon, at isang highly urbanized city. Ito ang pinakamasayang lupain sa bansa. Ang City of Golden Friendship, tulad ng madalas na kilala, ay tahanan ng mga napaka-friendly na tao at mapagmahal na mga Pilipino. Maaari mong maranasan ang lalawigan na ito na may mapayapang buhay dahil sa mga tao rito.
Ang pagiging matatag ng lungsod ay maliwanag sa pag-unlad ng ekonomiya na kasalukuyang nararanasan. Nagmamadali ang mga namumuhunan upang maitaguyod ang mga negosyo sa lugar. Dito, makikita mo ang mabuting pagkakaiba-iba ng iba't ibang mga tao na nabubuhay ng harmoniously. Ang lungsod ay well-organized, greatly planned, at ang mga tao ay talagang palakaibigan, kilala sa kanilang kabaitan at mabuting pakikitungo. Ang mga may-ari ng bahay ng pagreretiro, mga bisita, at maging ang mga residente ay itinuturing na Cagayan de Oro na maging isang ligtas na kapitbahayan. Dahil sa lokasyon ng heograpiya nito, mainam ito sa ekonomiya para sa pagpapadala ng mga kalakal at paggawa sa mga nakapalibot na lungsod tulad ng Opol at Tagoloan. Ang ekonomiya ng lungsod ay labis na nakasalalay sa kalakalan, turismo, serbisyo, at iba pang mga komersyal na aktibidad, na ginagawa itong isang lumalagong sentro ng ekonomiya sa Mindanao. Isa. Davao City, Davao del Sur. Ang Davao City ay madalas na itinuturing na pinakamoderno at progresibong lungsod sa Mindanao, na nagsisilbing pangunahing hub ng ekonomiya at kabilang sa mga pinaka-progresibong lungsod sa bansa. Ang Davao City ay kinikilala bilang pangunahing pang-ekonomiyang hub sa Mindanao. Ipinagmamalaki ng lungsod ang mga modernong imprastruktura at amenities, na nag-aambag sa reputasyon nito bilang isang progresibong sentro ng lungsod. Ang most populous na lungsod sa Mindanao ay ipinagmamalaki din bilang isa sa pinakaligtas na manirahan sa rehiyon at sa buong Pilipinas sa kabuuan. Ang Davao City ay may mababang rate ng krimen, na kung saan ay isang malaking plus at isang kanais-nais na pagpipilian para sa mga pamilya na nararapat na unahin ang kaligtasan at seguridad sa isang komunidad. Ang mga internasyonal na tatak ay sumasabay sa lungsod, na pinagpala ng maraming mga nauna sa Mindanao at maging sa labas ng lungsod. Ang mga mataas na hotel, condominiums, at mga puwang ng opisina ay dumami sa lungsod na ito. Ang napakalalim na pag-unlad ng Davao ay hindi maihahambing sa ibang mga lungsod sa Mindanao.